Bali ngayon po pala ay may gagawin po tayo na project dito sa bahay. Gagawa po tayo ng concrete pond. Gaya ng sinabi po namin noon, nung kami ay nangunguha ng, uh, ng lobster, ay gagawa tayo ng concrete pond para meron silang uh, tahanan. Susubukan po nating magparami kung rarami, kung dadami po sila. So bali dito po pala tayo gagawa ng concrete pond mga ka-viewer. Nung dating lugar ng ating uh, improvised na fish pond, dito din natin ilalagay yung ating uh, concrete pond. Yan. So halo-halo yung ating ilalagay. Kasi mga ka-viewer, kasi po uh, itong ating munting palaisdaan dito na maliit ay natutuyo na. Ayan. Kunti na lang po yung tubig. Balak namin na kwan po ito, na kunin yung kanyang laman. Pero wala po kaming mapaglagyan ng kanyang mga isda. Kaya yung gagawin muna natin ay uunahin natin yung ating concrete pond. Nang sa ganon ay may, meron tayong paglagyan ng ating mga isda na inipon noon. Bali, dito po tayo maglalagay ng ating concrete pond. Yan. So, lilinisan lang po natin para maumpisahan na po natin yung ating concrete pond. Uh, papakita po natin yung ating mga alaga. Yan, dito sa katabi ng ating gagawin na project ay merong nagaukop na pato. Ayan po oh. Mm. At doon yung mga bibi na maliliit. Mga bibi na maliliit po yan mga viewer.
Dahil? Ayagan. Kayakan di darat.
Nya?
Yakayakan di bang finishing da?
Yakayakan?
Ohin.
Pag ginabay kayo. Oh, yakan-yakan.
Yakan-yakan.
Bali, ito po pala na project namin ay isa sa mga matagal na naming kwan din, matagal na naming nakapending, matagal nang nakapending na project po natin na balak natin gawin pero hindi lang natin magawa-gawa dahil kulang tayo sa budget. Kaya ngayon ay ginagawa na po natin para makapagparami po tayo ng lobster, yung nahuli po natin nung nakaraang video po natin. Kung hindi pa po ninyo napanood, ay i-check po ninyo yung ating lobster na video para mapanood po ninyo. So bali yung gagawin po natin ngayon mga ka-viewer ay ano, maggatang tayo ng hollow block at saka mag isali na rin natin yung simento saka round bar.
Guam, santo ko?
Bali yung magagasto po natin na hollow block dito ay mahigit kumulang mga seventy siguro mga ka-viewer.
seventy. seventy-four.
Hmm? Natibay. Bali ito na Trapal ay matagal na pero matibay pa rin.
Trapal. Hindi pa.
Yung sa rabaw lang yung naperde, yung sa ilalim matibay pa.
Yung sa raba.
Yung sa rabaw yung naperde.
Oh, ito palanda si kan.
Awan na dagsen.
Alam di pala par ko.
Habang sila ay nagtatrabaho dito, ay, ay siguro mag-o-order na tayo ng hollow block para mamaya pag matapos sila, dadating na yung mga materialis natin, uh, makakapag-umpisa na tayo.
Bata man dito man pre. Kaya kaya
So, so ayun po mga ka-viewer, bali nandito na po tayo sa bahay at naka-order na po tayo ng hollow block sa kasimento sa kalandok.
ay.
At bali yan na po yung kaganapan dito. Hinihintay na lang po natin yung pinadeliver natin na hollow block saka simento saka landok. Si Binti ah. Umuna yata na yan, nalaw adon niya.
Batitin nila.
Tumulong tayo mga ka-viewer para mabilis yung pagbunag natin ng hollow block.
Karpintero
Kaya kita man?
Kaya kami nag-black na tamang kama.
Maghahakot po tayo ng darat sa para sa ating gagawin na concrete pond mga ka-viewer.
Ano na tanga wheelbarrow ate pare ko iti pinagpunan ti may sanga may sanga bag nga siminto.
Kwa?
Talo siguro talo.
one to five siguro, one to five.
May sanga bag
Lima nga darat, may isang bag. Ay, lima nga darat, lima nga sako nga darat. Bahay man lang ng ano ng urang saka ay bahay ng bahay lang ng lobster yung ating gagawin. Hindi na siguro kailangan ng matibay na matibay.
Na-layout
Na-layout na yung ating concrete pond.
Wala.
So yung gagawin natin ngayon, ang gagawin na lang natin ay magkakali tayo.
Yung mga dagam gamitin natin lang ni.
Kalin pa batlet?
Uy.
Kalin pa batlet.
Oh, patog ko na.
Para mabaon yung kwan, yung hollow block.
Patog ko na pare ko. Hmm.
Hmm.
Ay, damam nito eh.
Pang mano nga kwa nga April? Duwa nga kasi siguro.
Talo. Talo nga wheelbarrow.
Talo nga wheelbarrow.
Talo nga wheelbarrow may isang uh, simento. Okay.
Na! Petoy?
Hmm, di ba na video ka tatayan?
Natiliwanag ah.
Hey!
Apa nati kami anong nati sadya mo ya pata sumangpet ka tayo.
Awam, damdama pa iti merinda.
Agi merinda ko mano adan ta pala papalamis ta yon.
Inya orasan?
Mapudo ka danuman ah.
Ay, da danong gayam.
Shout out po sa mga viewer po natin na masugid.
Danom lang kape. Magpata kakape tayo. Bye.
Salamat po sa inyo mga ka-viewer po namin. Thank you po.
Hindi mo isa na.
Rek.
Oh, sige, pa.
Bali ayun po, ngayon ay magpapapudot po tayo ng danom para pangkape ng ating pinsan. At siyempre tayo na rin dahil mahilig po tayo sa kape.
Sige lang, tama lang ata.
Ha?
Sige lang. Pabantayan, ti danuman. Nap, nagdata.
Duwa-duwa lang?
Mm, pigado.
Ay, di ba kuwan pa yata? Kabilan pa ya.
Pain kami labay. Pagpatungan na kami, naman kami kabila naman.
Hmm.
Ingatan mo, boy.
Ano, boy?
Hoy!
Tagbulat ko ba? Iti hollow block. Pero hollow block lang. Saka. Okay lang.
Ano na ya? Kindo kami ni.
Ito dyan. Hmm, may atin.
Ang kanang namin.
Ayan, mabilis lang pala. Basta marami, mabilis yung trabaho. Kaya tulong po tayo mga ka-viewer para mabilis matapos yung ating project.
Jesus.
Dire-diretso atan.
Hmm.
Dinagbet ya.
Ayun. Nagbait.
Baka nabit marba mata eh. <laughs>
Aji masa aso mo.
Nabit, nabit nga maaramin, nabit marbat ya mo kahit. Mga ka-viewer, ngayon ay magtitimpla po tayo ng kape. Pampamerinda natin sa ating mga katropa na gumagawa ng concrete pond. So ayan. Ito yung asukal na ito, ito kay uh, Parikoy, kunti lang. Dahil nagkakamuro na yung ropa niya. Sa atin, kunti lang din yung asukal niya. At yung dalawa, ay paring Eric, ay pakisamit. Kaya paramihin natin. Baka hindi magustuhan yung timpla natin dahil matamnay. Yan, ito naman kay Pinsan Prailan. Ito, pag si kuya ko yung nagkakape mga ka-viewer, ay punong-puno yan. Talagang aglupes si kayat na. Ito naman yung sa mga katropa natin ay tama-tama lang.
At ito po yung ating merienda mga ka-viewer, saging. Yan, itulod na natin kay baka nagugutom na yung katropa natin. Oh, merienda! Saging!
Dapat ba tayo pare ko? Sa
Yan, malapit na po matapos yung kwan po natin, concrete pond. Mabilis po sila. Hmm, harap. Sa matag merienda, iti tinunong sa bano na pudot pie. With kape. Ang kape pa abroad nga kape ata mga ka-viewer. Ate ti kanyam, tagdagdayos. Ate kanyam, ten sam eight.
kaya nga.
Ate ti kanya. May kanya na, hindi mo ah. Nagbit ya.
Hmm.
Ano ba natin?
Masalang patong atan. Ba't alam rin tagal, igalit natin eh. Maglisi natin ba? Mga limit yan. Sabi niyo mga din. Sabi na siguro na pangarbis. Ano na muna ka, viewer.
Natin.
Arayom.
Hmm.
Basta-basit lang. Alright.
Tapos na po yung concrete pond natin. Ang kulang na lang nito ay flooring.
Flooring na lang pare ko.
Flooring and finishing ya.
O tapos yung mga P V C.
Tapos yung drainage, lagyan po natin ng drainage para kung napuno na ng ano, magpapa, kung magpapalit tayo ng tubig ay madali lang.
Magandang araw po mga ka-viewer. Panibagong araw na naman yung uh, dumating. Ngayon ay humiram po tayo ng rubela pang palitada. Ay magpapalita, magpapalitada na po tayo mga ka-viewer. Yan. Ito na po yung update sa pond po natin.
Ito na dyan.
Hi guys.
Hi guys. Hi guys, hi guys.
Kasama natin sini. Tabakan naman dalapis na ni kay ate na ni.
Hi guys, kunam good morning po kunam.
Ganun nila yan.
Alright.
Oh, Prel.
Ano yan?
Oh no. Oh no, fish.
Ano yan?
Fish.
Peace, peace.
Okay ka lang ka-viewer?
Una, gumatang ti simento tayo kin merendang at tinapay.
Viewers,
Ah, tagidar di merinda tayo.
kunti na lang bago matapos ang fish pan ni eh Kwan
Adventure.
Adventure. Kunti na lang.
Viewer, bali bali madami po itong sobra po itong masa mo natin.
Oo, ilagay natin sa Kwan.
Ilalagay natin dito sa mga kulang-kulang.
Ilagay natin dyan sa ano,
Agpiniting apa di kaya.
panangwarta sa mo.
Ayan, ayan po, bali magpapainit po tayo ng mainit na tubig mga ka-viewer. Dahil magkakape po tayo ngayon. Bali magpapakape po tayo sa mga katropa po natin. Ngayon po.
Kiming, kiming, kiming. Kiming, the viewers, kiming.
Ayan, kape po tayo mga ka-viewer.
The viewers, nandito yung kan natin.
Merienda time na po.
Sinusukaramot lang ate ka-viewer.
Una.
Nap.
Yung video ko tayo.
Nagkambit na damdama. Kambing tayo.
Oo.
Kapin kaya?
Di ba silang mabati?
Ayan mga ka-viewer, ah, ito ay pinipinisingan na po natin ang ating concrete pond. Ito na po yung kanyang uh, drainage.
Hindi atin pwede.
Viewer, tinatapos na po natin itong project po natin para uh, malagyan na po natin ng lobster, yung orang na tinatawag po namin dito, dito po sa amin. Pwede po tayo maglagay dito ng tilapia at, at iba pang mga isda. Dahil ngayon po yung ating fish pond ay maliit na po yung tubig niya. Siguro kung talagang wala na pong totally pong wala na pong tubig, ay siguro ililipat po natin yung mga isda po natin dito.
Ade, di tibay.
Pagod ka lang?
Sige lang, tara sa Sige. Sige, ka-viewer, sige mo, sige.
Wala.
Sige, nila pa. Kakawat ka pa lang. Pero ginano lang ako.
Kaparilan, boy. Marado makarga na aja pa. Viewer ta.
Excited din, gano'n din.
So ayun na po. Ah, na, natapos na po mga ka-viewer yung ating concrete pond.
Ayan na po, tapos na po.
Ayan.